So, okay guys, eto another day, another vlog tayo. So yan, bali may thirty minutes pa tayo bago lumabas si Gino. So para hindi masayang yung time natin guys, eto, magvo-vlog muna Daddy Jepoi nyo at magbibigay ulit ako ng napakagandang advice para gumanda lalo yung character natin sa ating pamumuhay at para chill lang ang buhay natin. Eto na guys, mabilisan lang to. Tanggalin mo na yung inggit sa katawan mo. Yan, alam nyo ba yung mga taong naiinggit, eh walang nararating sa buhay. At ang pangit pa niyan sa karakter mo, hindi ka man talaga, uma, hindi ka na nga umaasenso. For example, hindi ka na nga umaasenso sa pamumuhay mo, pumapangit pa yung ugali mo. So yun guys, ang advice ko lang sa'yo, tanggalin mo na talaga yan. Mas maganda pa ganito yung gawin mo. Pag may nakikita kang umaasensong tao at gumaganda yung buhay niya, maging proud ka sa kanya. Yan. Malay mo, di ba? Matulungan ka pa niyan. Siyempre, pag nagiging proud ka sa isang taong maganda yung buhay, nagiging successful siya, eh malay mo dahil alam niya na mabait ka sa kanya at pinakikisamahan mo siya, eh matulungan ka pa niyan. Kung successful man yan sa business, eh malay mo, matulungan ka niyan. Kung successful man yan sa trabaho, eh malay mo, mapasok ka niyan sa trabaho. Eh kung talagang super blessed pa niyan, kung ano yung mga pangangailangan mo, eh bigay pa sa'yo ng libre niyan, di ba? Nako, grabe. Ang sarap sa pakiramdam nun. At napakasarap maging kaibigan nung mga successful na tao. Alam nyo ba yan? Kasi nga marami silang matuturo sa atin sa pamuhay, sa ano ba yan? Nabubulol na ako. Sa mga pamumuhay nila, sa mga nangyayari sa mga buhay nila. Masishare nila yung mga experience nila. How did they get there? To the point na successful sila in material things at napakaganda ng character nila. Kesa naman sa naiinggit ka, di ba? Pag naiinggit ka, minsan pumapasok na yung ano-ano yung sa isip mo na nakakapag-curse ka na. Eh gusto mo na lang yung taong yun, eh pumangit yung buhay niya. Di ba? Ang pangit naman nun. No, no, no. Pangit yung kay Lord. Di ba? So dapat maging proud tayo and kailangan i-appreciate natin yung mga successful na tao, guys. Kasi we don't even know kung ano yung mga pinagdaanan niyan para marating nila yung mga gusto nila. So lalong-lalo na tayo, nag-uumpisa pa lang, eh gusto talaga natin yung mga pangarap natin, eh umabot hanggang langit, yung talagang maging successful tayo sa material things, tapos gaganda pa yung buhay natin. So isa sa mga tip yan, tanggalin mo yung inggit sa katawan mo. Ha? So tanggalin mo na yan. Huwag mo nang i-apply sa katawan mo. Nako, walang mangyayari sa buhay mo, promise. Ha? So yun lamang guys. So waiting pa tayo dito. Bali, mga nasa ano pa siguro to, twenty-five minutes. So alam nyo na kung anong gagawin pa ni Daddy Jepoi. Mag-edit pa tayo ng vlog para maipakita ko pa sa inyo yung mga grind-grind natin every day. You know? So yun lamang guys. Maraming maraming salamat. Siyempre, finger heart kayo sa akin. Bye-bye and eh, God bless you!